Trending balita ngayon, isa na namang insidente sa NAIA, ang isang ginang na 69 years old ang napaghinalaan na may dala ng bala or basyo ng bala. I remember before na talamak or marami talagang mga nabibiktima ng mga laglag bala sa NAIA, hindi lang sa ating mga Pilipino kundi sa mga banyaga or yung mga foreigner na pumapasok at lumalabas sa Pilipinas. So tara, panoorin natin to.
Bala. Hindi tama yan.
Senior kasi siya eh.
Nanginginig na ako.
Teka lang. Ano ba?
Sobra kayo.
Ano?
I-report ko kayo.
That's too much Po.
ginawa nyo.
That's too much.
That's too much.
Mami,
Ma, o baka ito. Pang ano ko to sa ilong.
Sure po ba kayo na siya? Hindi kasi kung ano, sobra yung abala.
Sobra yung abalang ginawa nyo.
So, hindi nga kami. So, hindi nga kami.
Don't worry, nakuha ko na po yung pangalan nyo. Hindi nyo na po kailangan takpan. Nakuha na po namin.
So, hindi nga po kami.
Makakarating kay Tulfo yan.
So, hindi nga po kami.
Pasensya na po, ah.
Confirmation lang po.
Marami kasing connection ng nanay ko.
Lumapit, wala ako dun sa nangyari, ma'am.
So, hindi nga po kami. Yan lang po. Yes or no? So, hindi nga po kami.
Yung last Wala kasi kaming x-ray dito, ma'am, para hindi namin ma-double check yung gamit ko.
Empty shell? Parang alam ko na. Di ba ano naman yan talaga?
Kalakaran.
Anong bala na naman yan? Gusto niyo ako taniman ng bala. Makakarating yan, sinasabi.
Kasi anting-anting, yun yung una ninyong sinabi.
Sabi niyo pa, basyo.
Ngayong chinek, ano na? Bakit ninyo kami hinayaan pumunta dito kung meron kayo na check from there? Andyan sa backpack.
Inom ka na ng water pagpasok. Bili ka na ng water agad. Nanginginig din ako. Oh. Ah, pati ako nagpapalpitate.
Alam naman natin na ginagawa ng ating mga otoridad o ng mga officer sa atin sa airport ang kanilang trabaho, pero sana naman ay hindi sila padalos-dalos or i-make sure nila talagang 100% na meron talaga silang nakita or na x-ray. Hindi lang yung masasayang yung oras kundi yung emotional, kasi magiging ano ka dyan eh, yung trauma ay yan, yung trauma nandyan yan at hindi na yan mawawala at hindi mo na yan makakalimutan habang buhay.